Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. MSG Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naruroon. For today's video ay patungkol po sa photoshoots ng mga Kalingap Angels. Alam naman po natin na si Rheina ang pinakaunang princess ng Kalingap, syempre kasali siya sa mga Kalingap Angels. Mapapanood po natin dito na si Princess Rheina ay tinitingala ng mga kasama niyang angels. Bago po natin panoorin, pakisubscribe naman po ang mag-amang Good Samaritan na sina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at gano'n na rin po sa akin.
Yan, fierce.
Okay. Ready? 1, 2, 3.
Rheina, huwag mo pakita ang yan, yan, ganyan.
Okay.
Ito, Rheina, oh, ganito. Yan, ganyan.
1, 2, 3. Isa pa.
Ibalik-balik mo konti.
Last.
Yan, sige, ibalik-balik.
Parang teleserye lang, oh.
Tingin ka dito at ano, Melka. Yan, facing.
Perfect.
Sa camera ang tingin everybody.
Dito, dito ang tingin.
Project. Oh.
Okay, smile naman.
Sino ang magwawagi? Sino ang tagapagmana?
Ha? Wait lang. 1, 2, 3, smile.
Smile naman, smile.
Okay, 1, 2, 3.
Waki.
Okay.
Ha? Oo, sige.
Salamat po! We are the Kalingap Angels!
So ayan po mga kalingap at mga kaibigan, makikita po natin na lahat ng mga Kalingap Angels ay puro magaganda.
Pero si Rheina ang pinakamaganda at kakaiba, bagay sa kanya ang kanyang damit. Bakit nasabi ko ito? Dahil makikita natin na lahat ng angels ay nakatingin kay Rheina, tinitingala siya, diba? Malaki na ang pinagbago ni Rheina, sana ay tuloy-tuloy na talaga ang kanyang paggaling. Maraming salamat Kalingaprab at Ate Roda sa walang sawang pagtulong kay Rheina. Mapanood po ang kabuoang video sa YouTube channel ni Kalingaprab.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me?